Yan po tayo po magluluto ng barabara. Atin po siyang nililinisan. Hinuhugasan po natin. At uh, may nagbigay po, ito po bigay kay Dayan ni Jericho, yung pong jowa ni Ninay. Salamat, Jericho. At ating po luluto ito, ulam daw po namin Dayan. Kami daw po kakain. Para siya pasangaglaan atin lalagyan ng bawang para ma para mabango. Bawang nito. At yan po tayo pinagugas din ng talong, tayo po mag tutorta. Ilalaga na lang po natin. Hmm. At kami po kakain ni Dayan ng tanghalian. Wala po dito yung dalawa, dalawa naming bata at nasa ingas po. Sinundo po ng kapatid ni Jojo. Nagagala. At wala pong pasok. At yan sindihan. Ang tayo pinag ano ng ating rekado, bawang laang po. Ah, wala kaming tugtog, ha?
Mm.
At tayo makapirate. Ito, Jojo, may balak, magbalak, may balak kasi paturo paglalagay ng ads.
Ako na doon.
Ha?
Ako na. Pag may load lang, madali lang.
Ngayon nga pagka sa walang load ay. Ay, ito sa lilipatan na yung merong ang po tayo, ilalagay na po natin ating bawang. Ito po sa amin ay ang tawagin ay barabara. Hindi ko lang po alam sa inyo kung anong tawag dito. Sa, kaya lang po siya maliliit. May binati alimasag ang tawag dito. Pero ito ay barabara dito sa atin.
Papapulahin ko lang. Papapulahin na, papa golden brown. Pagkapulay. Baka naman ito yan. Hmm. Ano po atin ilalagay itong ating bara-bara? Bakit din ito pag mamata?
Baka tumalsik.
Ay, hindi ako paminta. Asin. Ito na konting asin. Ay, tapos nakahaluin. Ayan po, atin na pong hahaluin. Yan po, atin na pong hahaluin. Ang ating nilulutong bara-bara. Okay bang? Gusto mo may sabaw? Yan, may konti baka may hilaw pa ito. Yun. Yan po at uh, ang ating luto na po ang ating bara-bara. Oh. Malapot na yung sabaw. Yan po tayo nagkakano po ng ating itlog, ng ating egg. Hmm. Abot ako na ano, pinggan. Lubot na yata, ayan. Yan po tayo magpiprito na. Para po mabilis akin na pong dalawa ng dalawang saklang.
Madami ang egg. Lasa lang uli, last na saklang na po ito. Ha? Ito ng ating torta, atin na pong aahunin. Ito, kailangan po ang hawak. Kakain na. Kain po.
Ah, limasan, garabala.
Kain po. May sabaw ito.
Hmm. Bakit? Hindi ba nagpakubala? Saan kung pwede? Hmm. Kaya mahalang. Sarap ang torta. Kain po.
Mm. Mm.
Shout out po kay Ma'am Liza. <laughs> Kain po.
Kain po, Ma'am Liza.
Kain po.
Saka po sa kanyang asawa, shout out po.
Kaya ko kami na sino kayo, hindi ako.
Pero ano na nga sila ah.
Ano?
Kali? Hindi.
Hmm, okay. Laging nakasuporta sa akin si Ma'am Liza. Pinapanood po ng aking mga video. Thank you so much, mga Ma'am Liza.
Siyempre pa rin ba?
Huh?
Oh, sa
Lagi lagi nanonood ah.
<clears throat> Saka po sa aking mga silent viewers at saka subscriber at mga viewers po. Salamat po sa panonood. At wala po niyong pasawang panonood.
Ano sa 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 sa
Wala. Hindi na yun nga. Sabi ko, walang okay. Wala akong naglagay. Pero susudo ng ano. Susuko ng ano.
Ano?
Nanat. Ng ano.
Hindi.
Ito ano itong bara. Hindi, ito yung tayo wak kanina eh. Hindi sa kasi Sir Joel Deus dahil hindi nagpapasya sa akin. Kaya lagi naman nalilimutan. Sir Joel Deus. Sa po. Huli, Sir Joel Deus.
Wala ba ko yan?
Hindi ko makapupo siya palis na. Ito may pasok na. Bukas baga sabi ko sa kamatis. Hindi ko pa alam. Hindi ko ba ito yung picture ba rin? Sabi ko, pipis-pipis na. Kaya pala ako balik na. Hindi na kaya.
Ya.
Tama.
Ya, tama na. Ay, sa. Wala po dito sa amin.
Hmm, wala na ako.
Kasi hindi, tama na binibigyan na. Yung ubos na.
Wala naman. Mga kinikilig. Kala mo naman pa.
Ay.
Mga ito.
Okay na. Ganun din ako. Hindi na ako.
Ako di ba kakain?